Hello, hello, hello everyone! Welcome back to my channel. Thank you for stopping by. <laughs> Kumusta, kumusta po mga kapamakay? Sana nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon mga kapamakay. Dahil po sa init ng panahon, sana ay keep your body hydrated mga kapamakay. Kumusta po dyan sa inyo mga kapamakay? Umulan na ba mga kapamakay? Dito sa amin eh, wala pa po talaga mga kapamakay. At saka, ay dineklara na rin sa amin dito na state of calamity mga kapamakay dahil sa water shortage po. Sobrang very, very need po talaga namin ang tubig ngayon mga kapamakay. Sana ay umulan na nga pa mga kapamakay dito sa amin. Sana ay umulan na rin dito, no? Today's video mga kapamakay ay tayo po ay magluluto ng ang tawag nito? Paksiw na isda with talong mga kapamakay. Yan po mga kapamakay. Gagawa o magluluto po tayo ng talong. Paksiw na may talong mga kapamakay. Yan po. At saka scrambled egg din po mga kapamakay para po ito sa agahan po namin mga kapamakay for breakfast po. Yan po ay kumukulo na po yung paksiw po natin mga kapamakay. Sobrang sarap po niyan. Ang isda po na ginamit natin dito is salmonete po mga kapamakay. Yung maliliit po, salmonete. No, mga kapamakay, sobrang sarap po nito mga kapamakay. Yan po, paksiw na salmonete po yan mga kapamakay. Keep watching the video mga kapamakay until the end. Thank you so much po. Mama chup chup. Ingat, ingat.